Good afternoon po sa ating lahat. Ngayon po ay ginawa ko po tong video na ito para magkaroon po kayo ng idea kung sino po or kung ano po si neora. Ano ba si neora? Para saan ba si neora? At sino ba ang pwedeng gumamit ng mga produkto ni neora? So, si neora po ay isang ginawang produkto ng magagaling na scientifico para gamitin natin sa ating mga balat. Ang ingredients nito ay exclusive at patented po si neora. So, hindi siya pwedeng gamitin or gayahin ng ibang skincare products dahil ito po ay patented. So, ang mga ingredients po niya ay mix of antioxidant, peptides, plant extract, and vitamins to craft products that target multiple signs of aging. Yun po ang core products ni neora. So, ang best class ni neora ay para magbigay siya ng visible results sa mga gumagamit. Ang ingredients niya ay developed through synergy of nature and science. So, parang natural yung mga ginamit ni neora at hindi siya nagbibigay ng mga or naglalagay ng mga harmful chemicals sa kanyang produkto. Si neora ay easy to use, madaling gamitin para sa ating mga different sign of aging. And it is simple to use, madaling gamitin sa pang-araw-araw na buhay. So, si neora ay merong abilidad para labanan ang sign of aging sa ating balat. Although ang aging naman ay hindi natin maiiwasan, pero we can delay the process of aging sa ating mga balat. So, si neora po ay nakadesign para gawin or para i-delay yung mga signs of aging na yon. Especially pag ikaw ay nasa isang environment na talaga namang napaka-stress, hindi lang po yung tao ang na-stress, pati po ang ating balat. So, si neora po ay mayroon ding hair care. So, sa panahon ngayon, hindi porket bata ka pa, hindi ka na makakaranas ng hair loss, lalong-lalo na kapag nasa environment ka kung saan ay napaka-stressful ng iyong work, palagi kang puyat, at hindi mo na naaalagaan ang iyong buhok. So, si neora po, meron po siyang tinatawag na Prolux Hair Care System na tumutulong pabalikin at pagandahin ang ating mga buhok.
At hindi lang nagtatapos dyan si Neora. Meron din siyang wellness. Ang wellness na ito ay ginawa para sa ating overall well-being, para matulungan tayong labanan ang mga iba't ibang klase ng sakit, puyat at pagod. Ito po ang mga results at testimony ng mga gumamit ng products ni Neora. Ayan po. So makikita ninyo dito sa products na ito na yung hindi pa siya gumamit ng products, eh marami talaga siyang fine lines dito sa makikita sa kanyang mukha at sa kanyang ilalim ng mata, at ang skin niya is parang stressful talaga. So, after 2 months of using Neora skincare products, ayan na po ang results. Ibang-iba, masasabi niyong ibang-iba ang kanyang itsura nung hindi pa siya gumagamit at nung gumamit na siya ng Neora. Ito po ay tunay na result ng mga taong gumamit ng Neora skincare product. Ito naman po ay ang Neora Eye Serum and Skincare Set. So, kung makikita niyo po doon sa first picture natin, dito po, meron siyang black yung kanyang dito sa ilalim ng mata niya. Dahil po yan sa sobrang puyat at sobrang stress at pagod sa trabaho. Now, nung gumamit na siya ng Neora's Eye Serum and Skincare Set, makikita niyo po na nawala na yung black niya dito sa mata. Ayan po, ang before and after ng products na ginamit ni Neora. Ito naman po ang ating shampoo. Ito na po si Prolax Shampoo ni Neora. So, makikita ninyo sa bago siya gumamit ng Neora is wala na po siyang masyadong buhok. Pati po tong isa, parang hindi po yan dahil sa age nila, kung hindi po dahil po yan sa kanilang environment or sa work na sobrang stressful na at nalalagas na po ang kanilang buhok. So mapapansin ninyo, hindi po sila matanda, bata pa po sila, pero nalalaubos na po ang kanilang mga buhok. So after quite some time, ito naman after 60 days, dito sa picture 1, after 60 days, kumapal na ang kanyang buhok. Dito naman sa picture 2, nung una hindi pa siya gumamit, wala siyang buhok dito sa kanyang bunbunan, sa may gilid ng kanyang bunbunan. Pero after using the product of Neora shampoo, look, meron ng result. So, ang product talaga po ni Neora ay hindi lang po basta-basta na ginawa para lang magkaroon sila ng benta or para lang po magkaroon ng ng bagong produkto sa market. Kung hindi po, si Neora po ay nagbibigay talaga ng real result sa atin or sa mga users niya. Ito naman po ay ang lip plumping serum. Kung mapapansin din niyo po sa picture, iba po yung lips niya, dried and parang wala pong sigla ang kanyang lips. Pero after na gumamit na siya, nagkaroon na ng redness ang kanyang lips at hindi na parang walang buhay ang kanyang lips. Ayan. <coughs> Excuse. So, dito naman po sa ating Prolistic Cream. Ito po ay napakagandang produkto, lalong-lalo na po sa mga may concern sa kanilang balat. So, makikita niyo po sa pictures, eh, kamay po yan ng 8-year-old na bata. So, ang product po ninyo is hindi lang po pang matanda, kundi po all ages po. Pwede pong bata, teenagers, young adults, or adults, or even seniors. So, wala pong age limit si Neora kasi po ang kanyang ingredients ay natural at wala pong harmful chemicals ito. So, balik po tayo sa picture. Ito po ay kamay po ng 8-year-old na bata na meron po siyang rashes sa kanyang kamay or sa kanyang siko. So, after using the product of Prolistic, medyo nag-lighten na at hindi na daw makati yan. Kasi sobrang kati daw yan before nang nilagyan ng product. Okay? Ayun po. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at sana po ay nakatulong itong video na ito para po magkaroon kayo ng idea kung ano po si Neora at para saan po si Neora. Ayan. So, sa next video po, malalaman po natin kung papaano at saan kayo pwedeng umorder ng product.